DICT nilagdaan ang Implementing Rules and Regulations ng Konektadong Pinoy Act. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, pasok.
Nilagdaan na ng Department of Information and Communication Technology o DICT sa pangunguna ni Secretary Henry Aguda ang Implementing Rules and Regulations o IRR ng Konektadong Pinoy Act, isa sa mga pangunahing batas na itinuturing na priority measure ng Legislative Executive Development o Advisory Council o LEDAC at bahagi ng mga direktiba ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ilalim ng programang Bagong Pilipinas. Layunin ng Konektadong Pinoy Act na pabilisin ang koneksyon sa internet, pababain ang halaga ng serbisyo at palawakin ang access sa internet lalo na sa mga unserved, underserved at GIDAs o Geographically Isolated and Disadvantaged Areas. Ayon kay Secretary Aguda, ang nasabing batas ay nilagdaan noong Agosto 24 at naging epektibo noong Setyembre 14. Pagkatapos nito, inatasan ang DICT at iba pang ahensya ng pamahalaan na buuin ang IRR sa loob ng 90 araw. Isinagawa ng ahensya ang serye ng konsultasyon at workshop sa mga lungsod ng NCR, Cebu at Davao at nakatanggap ng mahigit 50 position papers mula sa pribado at pampublikong sektor. Isa sa mga mahalagang probisyon ng bagong IRR ay ang pagbubukas ng data transmission industry sa mga mas maraming kwalipikadong players. Nangangahulugan ito na kahit walang congressional franchise, maaaring makaserbisyo ang mga kumpanya basta't pumasa sa technical at security standards ng pamahalaan. Binigyang diin ni Aguda na ang bagong IRR ay magdudulot ng bukas at patas na kompetisyon sa industriya ng telekomunikasyon. Inaasahang magbabalik ang kumpiyansa ng mga mamumuhunan sa sektor ng telekomunikasyon sa pagpapatupad ng Konektadong Pinoy Act. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, your good vibe.